Mga nakatatanda, handa na ba kayo? Dahil simula ikalabimpito ng Nobyembre, isang napakalaking pagbabago ang posibleng magpabago sa buhay ng milyon-milyong senior citizen sa Pilipinas, ang Universal Social Pension. Pero teka, alam mo ba kung sino ang siguradong makakatanggap? Alam mo ba kung paano ito ay claim? At higit sa lahat, totoo ba na lahat ng seniors ay sakop? Kung isa ka sa mga senior citizen, may magulang na senior, o may lolo't lola na umaasa sa pensyon, huwag kang aalis, dahil sa unang minuto pa lang, ibibigay ko na ang pinakamahalagang detalye na hindi mo dapat palampasin. Imagine this, hindi mo na kailangang maghintay ng approval, hindi mo na kailangan ng qualification check, automatic, walang pili, at walang edad limit basta senior ka. Ganito ang pangako ng Universal Social Pension. Pero tandaan, kahit may magandang balita, may mga kondisyon at proseso pa ring nakaabang, at doon madalas nagkakaproblema ang karamihan. Kaya sa video na ito, ibubunyag ko ang eksaktong guidelines, sino ang mauunang makakatanggap, magkano ang ibibigay buwan-buwan, at bakit ikalabimpito ng Nobyembre ang tinututukan ngayon ng gobyerno. Hindi lang ito basta update, ito ang pinakamalaking pagbabagong panlipunan para sa mga nakatatanda ngayong taon. Kung hindi mo ito mapapanood hanggang dulo, baka mamiss mo ang mga kritikal na impormasyon na pwedeng makaapekto sa benepisyo ng pamilya mo. Kaya bago tayo magsimula, pindutin mo muna ang like button para mas marami pang kababayan ang maging informed. Tara, simulan na natin. Pagkatapos nating pag-usapan ang napakalaking balitang ito tungkol sa Universal Social Pension, simulan na natin ang mas malalim at kumpletong paliwanag para talagang malinawan ka kung ano ang mangyayari simula ikalabimpito ng Nobyembre. Maraming senior citizens ngayon ang naguguluhan, sino ba talaga ang kwalipikado, paano makukuha ang ayuda, at totoo bang automatic na ang pagbibigay? Sa dami ng impormasyon na kumakalat online, napakadaling malito, at minsan napapaniwala tayo sa mga hindi kumpirmadong posts. Kaya sa video na ito, ang goal ko ay isang bagay, siguraduhin na malinaw, diretso, at totoong impormasyon ang ibinibigay ko, walang dagdag, walang bawas, para ang bawat senior at bawat pamilyang umaasa sa pensyon ay hindi maliligaw. Ngayon, balikan muna natin sandali kung bakit napakahalaga nitong Universal Social Pension. Ilang taon nang itinutulak ng iba't ibang sektor ang panukalang ito dahil hindi lahat ng senior citizens ay nakakatanggap ng suporta mula sa gobyerno. May mga seniors na hindi nagkaroon ng kontribusyon sa S S S o G S I S dahil hindi sila pinalad na magkaroon ng regular na trabaho. May mga naghanap buhay sa informal sector, nagbenta sa palengke, nagserbisyo sa komunidad, o nag-alaga ng pamilya nang hindi man lang magkaroon ng pagkakataong mag-ipon para sa kanilang pagtanda. Kaya noong lumabas ang balita na magkakaroon ng Universal Social Pension, marami ang umasa na ito ang magiging sagot sa dekadang paghihintay ng ating mga nakatatanda.
Pero ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng universal? Kapag narinig mo ang salitang yon, parang ibig sabihin ay automatic para sa lahat, hindi ba? At yun ang inaasahan ng marami. Ngunit ang tanong ngayon, ganoon na ba talaga ang magiging sistema sa ikalabimpito ng Nobyembre? Isa ito sa mga pinakamahalagang bagay na kailangan nating unawain dahil hindi ibig sabihin na universal ay wala ng proseso. May mga kailangan pa ring sundin, may mga requirement pa ring dapat maayos, at walang sino man ang gustong masurpresa kapag dumating ang mismong araw ng rollout. Isa sa mga kumakalat na tanong ngayon ay kung paano malalaman kung sakop ka. Ang magandang balita, ang pangunahing target ng Universal Social Pension ay lahat ng senior citizens na walang nakukuha ni anumang regular pension. Ibig sabihin, kung hindi ka pensioner ng S S S, G S I S, o anumang private retirement fund, pasok ka sa programa. Ngunit may tanong dito na hindi masyadong nabibigyang linaw, paano kung may maliit kang allowance galing sa pamilya mo? Paano kung nakatira ka sa anak mo? Paano kung may kaunting kita ka mula sa maliit na tindahan? Makakaapekto ba yon? Sa ngayon, ang malinaw na pahayag ng mga nagpapatupad ng programa ay hindi ini-evaluate ang personal financial situation ng seniors. Ibig sabihin, hindi ka i-examine kung may kita ka o wala. Ang tanging basehan ay kung senior citizen ka at wala kang natatanggap na regular government pension. Kung iyon ang sitwasyon mo, nasa listahan ka. Ngayon, ano ang halaga ng matatanggap? Hindi pa man inilalabas ang kumpletong final guideline sa lahat ng L G U, ang target na ayuda ay regular monthly support na idadaan sa mga city at municipal social welfare offices. Bagamat nagdedepende ang eksaktong budget sa national allocation, ang pananaw ng gobyerno ay hindi dapat bumaba ang halagang ito sa isang level na hindi kapakipakinabang sa mga senior citizens. Kaya inaasahan na ang ayuda ay hindi isang beses lang, hindi pa patch-patch, kundi tuloy-tuloy na monthly support. Ang tanong naman ngayon ay, paano ito ipapamahagi? Cash ba? Bank transfer? House-to-house ba ulit tulad ng iba pang benefits? Marami ang nag-aalala dahil may mga senior na hindi naman marunong gumamit ng A T M. May iba pang ang walang valid I D o nawala na ang kanilang mga dokumento dahil sa edad at kahirapan. Ang sagot dito, ang pamamahagi ay posibleng maging kombinasyon ng Land Bank payout cards, cash disbursement sa barangay, at mobile disbursement teams gaya ng ginagawa sa ibang programs. Ngunit ito ang kailangan mong tandaan, kahit ano pa ang maging paraan ng distribution, hindi ito ibibigay kung hindi updated ang records mo sa inyong barangay Senior Citizens Office. Kaya ang unang-unang dapat mong gawin pagkatapos panoorin ang video na ito ay siguraduhin na nakapagpa-register ka na sa O S C A o Office of the Senior Citizens Affairs. Kapag hindi updated ang records mo, malaking posibilidad na malampasan ka sa unang batch.
Maraming seniors ang nagtataka kung bakit ikalabimpito ng Nobyembre ang tinutukoy na petsa. Kung susuriin natin, ito ang araw na target ng gobyerno para simulan ang implementing guidelines para sa mga L G U. Sa madaling salita, ito ang araw kung kailan sisimulan ang aktwal na rollout, briefing, at orientation ng mga social workers para sa field distribution. Hindi ibig sabihin na ikalabimpito ng Nobyembre ay automatic nang may marireceive ka. Pero doon magsisimula ang proseso. Sa ilang munisipyo, maaaring magsimula agad ang distribution pagkatapos ng ilang araw. Sa iba, maaaring abutin ng dalawa hanggang tatlong linggo bago maging fully operational ang sistema. Kaya huwag kang magugulat kung may mga lugar na mauuna, at may mga lugar na huli. Ang mahalaga, alam mo kung paano ka makakasunod sa proseso para hindi ka maiwan. Pag-usapan naman natin ang pinakamadalas itanong, ano ang gagawin kung hindi ka kasama sa unang listahan? Napakahalaga ng tanong na ito dahil hindi lahat ng barangay ay pareho ang record accuracy. May mga senior na hindi pa na-update ang birth year, may mga hindi pa na-encode, may mga nakatira na sa ibang lugar ngunit hindi na-transfer ang kanilang records. Kapag dumating ang araw at hindi mo nakita ang pangalan mo sa initial list, huwag kang kabahan at huwag ka ring magsisigaw agad ng scam o palpak ang gobyerno. Ang dapat mong gawin ay pumunta sa O S C A at magpa-revalidate. May revalidation window na ibibigay bago gawin ang final payout list. Hindi ito nangangahulugan na hindi ka kwalipikado, ibig sabihin lang ay hindi updated ang record mo. Kaya ang solusyon ay madali lamang basta maagap ka. Ngayon, baka iniisip mo, bakit kailangan pang dumaan sa proseso kung universal naman? Dito papasok ang sekreto na hindi masyadong napag-uusapan. Kapag sinabing universal, ang ibig sabihin ay walang pinipiling socio-economic status. Pero hindi ibig sabihin ay walang verification. Dahil kung walang verification, madaling mapasukan ng duplicate entries, ghost beneficiaries, at maling impormasyon. Nangyari na ito sa iba't ibang social aid programs noon. Kaya para hindi maulit ang problema, kailangan pa rin ng basic verification. Pero tandaan, hindi ito qualification, kundi validation lamang ng identity. Isa pang napakahalagang aspeto ay ang epekto nito sa mga pamilya. Ang Universal Social Pension ay hindi lang para sa seniors. Malaking tulong ito sa mga anak at apo na madalas sumasalo ng gastusin ng kanilang nakatatanda. Isipin mo, kahit papaano, ang dagdag na ayuda buwan-buwan ay makakatulong sa gamot, vitamins, pang-transportation papunta sa health center, o kahit pang daily allowance ng senior. Sa dami ng bilihin ngayon, kahit anong dagdag ay malaking bagay.
Kaya kung ikaw ay anak, apo, pamangkin, o caretaker ng isang senior, tungkulin mo ring siguraduhin na updated ang papers nila, kompleto ang I Ds nila, at handa sila sa upcoming na release. Huwag mong hintayin na mismong araw ng payout ka palang gagalaw. Mas mabuting ngayon pa lang, alamin mo ang pangalan ng O S C A officer sa barangay mo, alamin mo ang requirements, alamin mo ang schedule, at alamin mo kung kailangan pang i-renew ang senior I D. Pag-usapan naman natin ang mga senaryong maaaring mangyari. Una, may posibilidad na may mga lugar na mag-payout ng mas maaga kaysa sa iba dahil may mga L G U na mas mabilis kumilos. May mga L G U naman na mas mabagal dahil kulang sa manpower, kulang sa logistics, o dahil hindi pa dumarating ang final allocation. Ito ay normal at hindi nangangahulugan ng favoritism. Kaya dapat mo ring intindihin na hindi magiging sabay-sabay ang buong bansa. Pangalawa, may posibilidad na magkaroon ng pila, lalo na sa unang buwan. Pero huwag kang mag-alala dahil target ng pamahalaan na ayusin ang proseso para hindi na maulit yung mga pila na inabot ng magdamag. Ngayon, ano naman ang role mo bilang viewer? Bakit mahalaga na pinapanood mo ang video na ito mula simula hanggang dulo? Dahil bawat impormasyon na inilalabas ngayon ay pwedeng magbago tuwing may bagong directive ang national government. Ang hindi updated ay madaling maloko. Ang hindi informed ay madaling malampasan. At ang hindi handa ay madaling mawala ng benepisyo. Ang goal ko dito ay gawin kang informed at ready, hindi kinakabahan, hindi naguguluhan, at hindi naloloko ng fake news. Habang papalapit ang ikalabimpito ng Nobyembre, asahan mo rin na dumarami ang misinformation sa social media. May mga page na nagpapanggap na official. May mga naglalabas ng fake registration links. May mga nagsasabing kailangan daw magbayad para makasama sa listahan. Tandaan, walang kahit anong bayad para sa Universal Social Pension. Kapag may humingi ng pera, scam yan. Huwag kang matakot magtanong sa O S C A at huwag kang matakot mag-report kapag may kahinahinalang mensahe. Sa puntong ito, gusto kong bigyan ka ng reminder, maging kalmado. May proseso, oo. May guidelines, oo. Pero hindi ito para pahirapan ka. Ito ay para siguraduhin na ang ayuda ay napupunta sa tunay na senior citizen, hindi sa nagpapanggap, hindi sa duplicate entry, at hindi sa kung sino lang. Ang trabaho mo ay simple lang: maging updated, maging alerto, at maging proactive. At habang pinag-uusapan natin ang pagbabagong ito, isipin mo rin kung gaano kalaking tulong ito sa buong bansa. Millions of seniors ang mabibigyan ng dignidad at kaunting ginhawa. Sa edad kung kailan mahirap nang maghanap ng trabaho, sa edad kung kailan mahal ang gamot, at sa edad kung kailan madalas ay nag-iisa ang nakatatanda, malaking bagay na may natatanggap silang tulong na hindi nila kailangang paghirapan.
Ito ang tunay na diwa ng social support. Habang papalapit tayo sa dulo ng script na ito, gusto kong sabihin sa iyo na ang impormasyon na ibinahagi ko ay para maging gabay mo. Hindi mo kailangang kabahan, hindi mo kailangang magpanik. Ang kailangan mo lang ay maging handa sa darating na rollout at siguraduhin na hindi ka mahuhuli sa proseso. At kung gusto mong mas maraming seniors ang maging informed, kung gusto mong mas maraming pamilya ang maging alerto, at kung gusto mong makatulong, siguraduhin mong ay i-share ang video na ito pagkatapos mong mapanood. Pero bago mo gawin yon, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Hindi lang ito simpleng click. Kapag nilike mo ang video, mas maraming seniors ang makakakita nito, mas maraming pamilya ang makakaalam, at mas maraming Pilipino ang makakaiwas sa misinformation. Kaya kung mahalaga sa iyo ang kapakanan ng mga nakatatanda, bigyan mo ng isang like ang video na ito ngayon na.